Ano po ang iyong buong pangalan?
Ako si Ian Garcia Regala.
At kilala po kayo sa tawag na
Narcy.
Ilang taon na po kayo?
22.
Saan po kayo nakatira?
Number 093 Rodriguez Street, Valdez, Floridablanca, Pampanga.
Ano po ang iyong trabaho?
Isa akong parish secretary.
Ano ang iyong kinabibilangan na kasarian?
Isa akong gay.
Masaya ka po ba sa iyong napiling kasarian?
Oo, masaya naman.
Kailan at ano ang nakapagkumbinsi sa iyo upang piliin ang iyong kasarian ngayon?
Simula pa nung bata pa ako, alam ko na sa sarili ko na ganito ako. Ganito ako.
Nakaranas ka na ba ng hamon ng diskriminasyon dahil sa iyong napiling kasarian? Ano-ano ito at maaari mo po bang ibahagi?
To be honest, hindi pa ako nakaranas ng discrimination.
Paano mo hinaharap ang nasabing hamon ng diskriminasyon batay sa iyong kasarian?
Tulad ng sinabi ko kanina, hindi pa ako nakakaranas ng discrimination.
Sa iyong palagay, ano-ano ang mga halimbawa ng gender inequality o hindi pagkakapantay-pantay ng kasarian sa ating komunidad?
Siguro yung hindi pagkakapantay-pantay sa kapangyarihan tulad ng pang-aabuso.
Sa iyong palagay, paano nakakatulong ang mga batas tulad ng anti-discrimination law sa pagtatanggol ng mga karapatan ng mga taong may ikalawang kasarian?
Nakakatulong yung batas na anti-discrimination law sa mga katulad namin LGBT, sa mga mapang-abusong tao.
Kung ikaw ang tatanungin, dapat bang ituring na pantay-pantay ang lahat ng mga kasarian sa ating kasalukuyang lipunan at bakit?
Oo, kailangan pantay-pantay ang lahat ng kasarian sa lipunan upang matiyak ang pagkakapantay-pantay ng karapatan sa mga oportunidad at respeto sa kapwa.
Maraming salamat po sa iyong pag-cooperate sa amin.
Maraming salamat din sa pag-interview sa akin.
Marlon.
Ilan na po kayong taon?
30.
Ano po yung edad?
45.
Tirahan po?
Resettlement Floridablanca.
Yung trabaho niyo?
Naggugupit ng barber.
Yung role niyo po na ginagampanan sa tahanan o lipunan na kinabibilangan?
Ang role? Wala akong role.
Ano ang iyong kinabibilangan kasarian?
Gay, ano, LGBT.
Masaya ka po ba sa iyong Napili kasarian?
Oo.
Kailan at ano ang nakapagkumbinsi sa iyo upang piliin ang iyong kasarian ngayon?
Actually, bata pa ako talaga, alam ko na kung i-kumbinsi yung sarili ko na dito na ako talaga na
Nakaranas ka na ba ng mga hamon ng diskriminasyon dahil sa iyong napiling kasarian? Ano ito at maaari mo bang ibahagi?
Oo, nung bata ako binu-bully ako. Siyempre hindi ako tanggap ng mga magulang ko. Pero noon, kahit anong gawin ko talagang ganito na ako. Ngayon tanggap na ako ng pamilya ko.
Paano mo hinaharap ang nasabing hamon o diskriminasyon batay sa iyong kasarian?
Ah, okey lang sa akin na yung hamon bilang ganito ako kasi wala naman ako hanggang wala akong inaapakang tao, tanggap na ako ganito.
Sa iyong palagay, ano-ano ang mga halimbawa ng gender inequality o hindi pagkapantay-pantay ng kasarian sa ating komunidad?
Tulad ng ano, sa mga gay at saka babae, lalaki, iba-iba talaga. Kasi kami mga gay, siyempre merong ano, mga, transgender, merong bading, meron ding mga sila.
Sa iyong palagay, paano nakakatulong ang mga batas tulad ng anti-discrimination law sa pagtanggol ng mga karapatan ng mga taong may ikalawang kasarian?
Ah, tulad ng ano, ngayon may batas na sa LGBTQ. Kaya ngayon, wala na ngayong diskriminasyon ng lipunan sa amin. Kasi tanggap na kami ng lipunan dahil, number 1, marami kaming talent.
Kung ikaw ang tatanungin, dapat bang ituring na pantay-pantay ang lahat ng mga kasarian sa ating kasalukuyang lipunan?
Oo, kasi kung anong kayang gawin ng lalaki, babae, kaya din namin gawin kami mga LGBT. Kaya kailangan pantay-pantay.
Thank you po, yun lang.
Magandang araw po sa inyo. Maaari po ba kitang interviewin?
Yun naman.
Ano po ang iyong buong pangalan?
Ronela Nangel Reyes, sir.
Kilala sa tawag na?
Donald po.
Ano po ang inyong edad?
I'm 23 years old.
Taga saan po?
Valdez Floridablanca.
Ano po ang inyong trabaho?
Service provider.
Ano ang iyong kinabibilangang kasarian?
Lesbian po.
Masaya ka ba sa iyong napiling kasarian?
Oo naman.
Kailan at ano ang nakapagkumbinsi sa'yo na upang piliin ang iyong kasarian?
Since birth, tsaka mga kasama ko puro lalaki. Tapos mga pinsan ko rin, puro lalaki.
Nakaranas ka na ba ng mga hamon ng diskriminasyon dahil sa iyong napiling kasarian? Ano-ano ito at maaari mo bang ibahagi?
Oo naman, madalas kasi pag talaga yung meaning ng LGBT, minsan kasi hindi natin masasabi kung ano ba talaga yung tingin nila sa atin, lalo na masyadong ma-judge yung mga tao ngayon.
Paano mo hinaharap ang nasabing hamon ng diskriminasyon batay sa iyong kasarian?
May ibang tao naman tumatanggap sa amin. Masaya rin sila kasama. Dahil doon, may confident kami na maging makihalubilo sa ibang tao, lalo na kung kilala naman talaga kami. At masaya sila kasama.
Sa iyong palagay, ano-ano ang mga halimbawa ng gender inequality o hindi pagkakapantay-pantay sa kasarian sa ating komunidad?
Tao lang din kami nasasaktan, lalo na sa mga sinasabi ng ibang tao na porket ganito kami, eh, hindi na kami katulad sa kanila na parang sila parang babae sila at lalaki. Eh, willing silang mag nakakatulong ito sa karapatan namin bilang isang LGBT.
Kung ikaw ang tatanungin, dapat bang ituring na pantay-pantay ang lahat ng mga kasarian sa ating kasalukuyang lipunan? Bakit?
Oo naman. Kasi tao lang din naman kasi tayo. Iba lang yung tinatahak natin landas, pero tao lang din naman tayo.
Maraming salamat po at pumayag po kayo magpa-interview sa akin.
Wala yun, maraming salamat po. Ay.
Ano ang iyong buong pangalan?
Sophia Rubio.
Kilala ka sa tawag na edad po?
Pia. 18 years old.
Tirahan?
Sa San Jose po.
Trabaho?
May part-time sa tindahan.
Role na ginagampanan sa tahanan o lipunan na kinabibilangan?
Kulang.
Ano ang iyong kinabibilangang kasarian?
Bisexual.
Masaya ka ba sa iyong napiling kasarian? Kailan at ano ang nakapagkumbinsi sa iyo upang piliin ang iyong kasarian ngayon?
Nagandahan ako sa muse namin.
Nakaranas ka na ba ng mga hamon ng diskriminasyon dahil sa iyong napiling kasarian? Wait lang, ano-ano ito at maaaring bang
Wala naman.
palagay, ano-ano ang halimbawa ng gender inequality o hindi pagkapantay-pantay ng kasarian sa ating komunidad?
Hindi pagkapantay-pantay yung LGBT.
Sa iyong palagay, paano nakatulong ang mga batas tulad ng anti-discrimination law sa pagtatanggol ng mga karapatan ng mga taong may ikalawang kasarian?
Umunti yung mga discrimination sa online.
Kung ikaw ang tatanungin, dapat bang ituring na Pantay-pantay ang lahat ng mga kasarian sa ating komunidad? Kung kasalukuyang lipunan, bakit?
Oo, kasi pare-parehas naman tayong equal. Equal kaya.
Thank you po.
Thank you.
Maiiwasan ba natin ang diskriminasyon batay sa kasarian? Paano? Magbigay ng mga pamamaraan. Maaari nating maiwasan ang pagkakaroon ng diskriminasyon batay sa kasarian sa pamamagitan ng pag-iwas sa kahit na anumang uri ng paghuhusga sa kapwa kahit ano pa man ang kasarian ang kanyang napili. At iwasan na rin nating gumawa ng mga bagay na makakasakit sa ating mga kapwa dahil lang sa kanilang napiling kasarian.
Oo, posible natin maiwasan ang diskriminasyon batay sa kasarian, ngunit ito ay nangangailangan ng patuloy na pagsisikap mula sa bawat isa sa ating lipunan. Kung patuloy itong umiiral, nasasayang ang talento at potensyal ng mga individual at ng buong komunidad.
Maiwasan natin ang diskriminasyon kung ang bawat tao ay maiintindihan nila ang mga nararamdaman ng mga ibang tao. Maiwasan natin ito kung merong mga programa na nagsasabi ng mga opinyon ng mga tao kung ano ang totoo nilang nararamdaman at ang kanilang totoong kasarian.